Pitong lugar sa bansa ang posible makaranas bukas ng damang init na abot sa danger level. Kasabay niyan, balak ng ilang L G U na magkaroon ng warning system. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
May mga dalang mini fan at bote ng tubig ang ilang estudyante ng Legarda Elementary School dito sa Sampaloc, Maynila. Binuksan na ang mga electric fan at bintana ng mga classroom para makadaloy ang hangin. May mga water dispenser din sa mga silid pangontra sa init.
Ang clinic naman is uh, readily available para di, dun sa mga batang naka-experience ng pagkahilo dahil sa sobrang init.
Simula kahapon mula alas sais ng umaga hanggang alas dos sila ng tanghali ang klase sa mga public schools sa Maynila para makaiwas sa matinding init ng panahon. Pabor naman dito ang mga magulang kesa maghapong nasa paaralan ng kanilang mga anak.
Kasi po sa case po kasi ng anak ko na minsan pag nasa anuhan ng initan, may time po na dumudugo po yung ilong niya. Kahit na simpleng init lang, nakakaramdam din siya ng pananakit ng ulo.
Sobrang init nga naman talaga, especially po pagdating ng mga one, two or three P M. Kahit po sabihin niyo pong may open ng kanyang bintana, may mga electric fan, pero yung singaw din po mainit pa rin.
Maging mga guro tulad ni Arceli, makakapagturo daw ng maayos sa gantong schedule.
Ang turo kasi namin, maliliit na bata, di ba? Maliliit na bata yan. Saway ka na, ang init-init pa, pagod na pagod ka. Nakakapagod lalo ang init.
Magtatagal ang adjusted schedule hanggang May twenty-eight. Plano naman ng Manila L G U na magpatupad ng warning system ngayong tag-init. Sa ilalim nito, magkakaroon ng Heat Index Action Plan Matrix ang L G U na gagabay sa kanila kung anong gagawin depende sa heat index forecast ng PAGASA. Pwede raw itong ihalintulad sa mga wind signals kapag may bagyo.
For example po, kung kailan tayo magpapatupad ng cancellation of classes or cancellation of work. Halimbawa po, umabot tayo sa extreme caution. Halimbawa po, thirty-three to forty-one po, yung uh, barangay health workers, kailangan po nilang lumibot na. At uh, kailangan po nilang uh, siguraduhin na napapapasok na nila sa loob ng mga tahanan yung kanilang mga constituents. Uh, again, para maiwasan natin yung possible heat stroke.
Posibleng maglabas daw na executive order dito ang L G U sa mga susunod na linggo. Bukas, pitong lugar ang posibleng makaranas ng danger level na heat index o damang init na forty-two hanggang forty-four degrees Celsius. Karamihan nasa Luzon. Paliwanag ng PAGASA, easterlies o yung mainit na hangin mula Pacific Ocean ang patuloy na nakakaapekto sa bansa kaya mainit ang panahon. Posible pang magtagal hanggang Mayo ang mainit na panahon sa bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.